O yan, sino po ba yung nakakaalam dito mga idol, oh? Kung tawagin po ito eh, palapat. Yan, no, isusum ko po, no? Yan. Pang-asim po talaga yan, pang-asim. Palapat po kung tawagin. O, sino po ba yung kumakain nito na pinangpapaasim? Ito po yung tatay ko. Tingnan nyo po yung nada, nakuha niya. Oh. Napulot lang po niya yan. Hmm.
Pag hinog kasi, ma mahulog na lang.
Oh, pag hinog pala, nahuhulog na lang. Yan ang ano ko yan.
Mm-hmm. Yan o, oh. Yan o, kamo o.
Ipapang-asim ko mamaya.
Yan o, oh.
Oh, yan oh, nahulog pala. Pwede pa yan tay ah.
Mm-hmm.
Oh, ayan po si tatay ko.
Yan o.
Oh.
Mm-hmm. Yan.
Ayan oh.
Yun.
Palapat po yan kung tawagin. Hmm.
Oo, palapat ko ito, agad palapat.
Oh. Pero hindi ko nga lang po alam kung anong tawag sa, in- sa inyo, sa inyong lugar. Pero dito po yan, palapat po yan.
Sa Bisaya ka mo, batuan.
Oh. Batuan?
Oo.
Oh, yun.
Sa Bisaya.
Sa Bisaya po pala ang tawag dyan, batuan. Oh.
Oo.
Oh, yan po, tignan nyo po yung ano nyo.
Maasim.
Oh, ayan po yung palapat, oh.
Oo.
Hmm, palapat po yan. Hmm.
Yan o, yung ano o, kung gusto mong kunin yung pwede o.
Ay, oh, yan, oh. May bunga pa pala yung malunggay, oh.
Yan o. Hahaba pa mo yan o.
Oh. Ayan naman po yung tawag nila, hagod. No, no tayo, no.
Pagod ha.
Hagod po yan. Sa Bisaya tayo ng tawag dyan. Ganun din.
Ganun din siguro eh.
Hagod, oh.
Ayan, malunggay.
Napakaliit lang ng malunggay, oh. Tignan nyo, idol. Ayan, napakaliit lang pero napakaraming bunga.
At saka mahaba.
Oh.
Hindi kamukha yung ito oh, yan oh.
Mahaba, oo.
Maiksi lang oh.
Mm-mm. Oo nga, maiksi lang eh.
Yan, triple yan.
Oh, hagod, oh.
Pagod.
Oh. Tignan po ninyo, mababalik po tayo sa palapat, ano mga idol.
Oo.
Balik po tayo, napakataas at saka ang daming bunga. Is, oh, isum po natin yung sa taas, no, para makita po ninyo.
Dami oh, dami nito.
Oh. Ayan po yung palapat, oh. Ang daming bunga. Hmm? Ang daming bunga ng palapat. I-comment po ninyo kung saan po napunta itong video na to at i-comment din po ninyo kung ano ang tawag po ninyo dito sa bunga na yan. Sa amin po dito, ang tawag sa palapat po yan. Yan. Ang daming bunga, oh. Ang daming bunga. Comment down below mga idol kung anong tawag sa inyo at kung saan napadpad ang aking video vlog. Ito po yung alternatibong pang-asim mga idol. Ginagamit din itong pang-asim. Ito yung palatandaan na hinog na. Yung malalaglag na ba, pupulutin mo na lang. Yun ang talagang masarap, yung nalaglag na. Sana nagustuhan nyo po yung aking video. Paki-share, like, and comment mga idol. Ano po ba sa inyo ang tawag dito sa punong to? Comment lang!